Magandang araw! For today's video, itong vlog na nga ito ay kuha pa October twenty-seven last year. Dahil wala pa akong bagong vlog, abay naghalongkat muna ako dito sa aking cellphone dahil puno na rin at kailangan ko na rin magbura. Kasama ko nga pala dito ang aking mga pamangkin, ang aking anak, asawa, ayan. Bali isang pamilya. Mainip sa bahay kaya kami sumama na sa pagkukupras. Nung time na to na tumatawid kami ng tulay, talaga namang nakakatawa. Kasi eto pating aso namin talagang hindi magpapaiwan. Imbis nga naman na ang bahay ang bantayan, aba ay amo na ang sinamahan. Yung tumawid ka sa puno ng niyog, talaga naman challenging. Talagang balance is life. At eto nga ang aking mag-ama, at kita naman naman inalalayan ng kanyang anak. Talagang malakas na rin ang loob. Pero kahit na may mga bagay na silang kayang gawin, syempre kailangan pa rin ng patnubay at gabay. At eto nga't sumunod na rin ang aming alagang aso, talaga namang hindi magpapahuli. At nang makatawid na nga ang lahat, ayan, at sumunod na rin kami ni mama at ako na nga nahuli, kaya hindi na ako nakapag-video nung ako ay tumatawid. Baka naman mahulog, aba ay maisama ang cellphone, wala tayong pang vlog. At eto na nga yung mga kaganapan nung kami makarating na sa Kuprasan. Ang aking asawa ang naghahakot ng mga niyog at ang aking stepfather yung nagtatanggal ng bunot. Tapos kami naman yung tumutulong pagbibiak ng mga buko, ah, ng buko, ng niyog. Sa daming niyog na nakita nyo, yan lahat yung mga biniak namin. Talagang malas mo na lang kapag nasyempohan mo ay bulok na niyog, ay talagang napakabaho, kala mo'y amoy poops. Bali, nung unang araw nila mister, yan, inipon muna nila lahat ng niyog, tsaka nila hinahakot. Sa experience ko na to na first time ko makasama sa pagkukupras, aba ay talagang napakahirap pala. Di ba laging sasabihin naman ng iba na sa una lang naman mahirap, madali na lang kapag nasanayan. Baka nga siguro ganon. Kasi yung pagod, pwede mo namang ipahinga. Tapos yung hirap na mararanasan mo, diyan ka matututo. Salamat sa inyong panonood. Hanggang dito na nga lang pala tong vlog ko sa pagkukupras. Kung hindi nyo na itatanong pero isi-share ko na rin. Kinabukasan lumuwas ako para magtrabaho. And yun yung second time na masakit sa damdamin na mapalayo ako uli sa aking pamilya, lalo na sa aking anak. Pero eto't nakabalik na rin naman ako ng Mindoro. Kaya sa mga nagsasakripisyo mapalayo lang sa pamilya, saludo po ako sa inyo at kinakaya nyo. Salamat sa inyong panonood. Bye!